Kamakailan nga ay pumunta tayo dito sa Barangay Hukay para pitikan ang opening ng kanilang paliga. Shoutout nga pala kay S K Jimuel na siya nag-invite sa atin dito sa kanilang paliga. Unang-una nga ay inumpisahan ang program sa isang maigsing parada at pagkatapos nga nito ay inumpisahan na ang actual program. So itong mga muse natin ay rumampa. Ang ilan sa kanila ay nagpakita pa ng TikTok dance moves. Dahil nga dyan ay maraming mga pasabog gaya ng pag-split at todo hataw na pagsayaw. Matapos nga ang mga pagrampa na ito ay nagpa-free throw rin si S K. Uh, however, hindi natin ito nakunan dahil nalobat na tayo. Pero ganun pa man, ang opening ng Barangay Hukay sa paligang ito ay naging successful, masaya, at ang lahat ng mga sumali dito ay umuwing nakangiti. Ayun lang, maraming salamat at sa susunod nating pagkikita sa mga opening pa ng mga liga.